Hello sa inyo mga bossing, welcome back to my channel, Jherfix nga pala. In today's vlog natin, magto-troubleshoot lang tayo dito sa may Revo na umiilaw na yung indicator light ng battery. So start natin. So ang customer complaint dito ay umiilaw yung battery sign. So pagka umiilaw yan during running ng ating engine ay hindi kumakarga o may problema sa charging system natin. So aalamin natin kung ano bang naging problema nitong sasakyan na ito at gagamit ako dito ng tester. Eto, okay? So labas lang tayo. Yan, gagamit ako dito ng Micro two hundred Pro na tester, battery tester to. Lalagay lang natin sa terminal ng battery. So yung tester na to, nabili ko lang sa Lazada or Shopee. Meron naman yan. Lagay lang natin. Tapos kailangan yung pagkakaklamp nito is maganda. Yan, tulad niyan, di siya umilaw. thirty-seven volts kapag ka, halimbawa loose contact. Pero dito, okay yung volts niya. So tingnan natin kung okay yung battery. Regular flooded, okay, six A five hundred. Okay. Good battery siya mga boss. Okay yung battery. So magpo-proceed tayo sa charging niya. Okay, kapag ka ganito, kung may problema sa alternator, minsan may problema siya sa sa mga drive belt. Pagka no output, wala namang lalabas dito na kuryente galing sa alternator natin. Kaya check natin yung battery positive ng output ng alternator natin and i-check natin yung belt. Kapag ka no output, walang lalabas dyan. Ganito dapat ang good charging, thirteen point eight nine hanggang fourteen volts. Then kapag ka bumaba yan sa thirteen, umabot ng twelve point six pababa, hindi kumakarga yung alternator. Engine running. Pansin nyo, dito pa lang kitang-kita na. Hindi umiikot yung water pump. Hindi umiikot yung fan dahil naputol yung belt. So no output talaga yan. Ayan. Kita nyo? So mag-overheat tayo kapag ganito. Hindi gumagana yung alternator, hindi rin gumagana yung water pump. Patayin natin. Ayan, kaya wala pala lumalabas na output sa alternator, ay putol nga pala yung belt, hindi umiikot. So nalaman natin. Pero confirmation lang na kapag may output yung alternator natin is kailangan i-check natin yung battery positive dyan sa alternator. Okay, so gagamit lang ako dito ng test light.
Ito. Nilagay ko siya sa negative. Then, itest natin kung merong iilaw. Dapat may iilaw pa rin yan. Ayan. May ilaw pa rin yan kasi syempre, output yan eh. Galing sa positive yan. Dapat may ilaw. Pero gagamit tayo ng multitester para lumabas dyan kung thirteen ba o fourteen o fourteen volts na tinatawag. So dapat three point seven pataas yan hanggang fourteen. Pero dahil nga hindi umiikot yung kanyang pulley ng alternator, sigurado naman na hindi lalabas talaga yung output dyan dahil syempre alternator yan. Kailangan umikot muna yung pulley bago magkaroon ng kuryente. Ayan, bali ang gagawin natin dito is papalitan natin yung fan belt. Then yung alternator, sigurado magkakaroon ng output yan kasi iikot yan eh. Sasabayin sa pag-ikot ng crankshaft natin. Then, ayun, yun lang. Para sa mabilisang troubleshooting lang dito sa may Toyota Revo. Pero dito, syempre, papalitan na rin natin yan para isang palitan. Sabay-sabay na. So, it, isang tip lang mga bossing, kapag halimbawa naputulan kayo ng belt, wag nyo na itakbo kasi tulad nito, ay uh, naputol na yung belt kasama na rin yung sa may fan. Then, syempre, hindi nagagana yung water pump nito at syempre magkakakos ng overheat. Then, hindi rin kakarga yung inyong battery. Pero, kapag halimbawa na buo naman yung inyong belt, then yung alternator ay may problema, pwede natin itong ipatakbo. Basta sisiguraduhin lang natin yung voltahe ng ating battery is mga nasa twelve volts. Pwede pa natin mapatakbo kahit na umabot ng isang oras. Yun lang, wag lang tayo mag-aircon. And wag tayo mamamatayan. Kung halimbawa namatayan tayo, mahihirapan itong uh, paandarin yung makina kasi kailangan ng heavy load. So, maubos yung battery natin. Okay? Maubos yung karga ng battery natin. Yun lang. So, pwede mapatakbo kapag ka hindi putol yung belt. Kapag ka may problema lang sa alternator. Okay? Tingnan din natin kung may stock up. Hindi naman stock up. May gaspang na yung bearing. Hindi naman din.
Papalusot lang natin yan dito sa ano, sa fan. Ayan, natanggal na. Ito mga bossing, bali nalagyan na natin ng bando na belt. Yan, bago na yan. Pero replacement lang siya. Pero at least napalitan natin. At ngayon papaanda rin kung mawawala na ba yung warning light sa battery. Alright, so ito yung sukat ng charging niya, thirteen point nine nine. Ayos. Then, para malaman natin, kahit naman hindi natin gamitin dito, okay lang din naman. Pero mas maganda, pakita ko na lang din sa inyo yung output dito. Kasi minsan kapag ka okay yung output dito, tapos sa battery, pag tinesting nyo, mababa, baka may problema rin sa wire. Kaya lagi nyo titingnan. So, lagyan ko dito. Ayan, fourteen point eleven, mas mataas kumpara natin dito. Ayan. Ayan, ito sa battery. Ayos yan mga lodi. So, okay, yung wire niya may, may pagkakonting hindi lang pagkakaparehas. Pero kung tutusin, okay-okay pa. So, wala na rin siyang battery sign sa dashboard. So, okay yung battery, okay na rin charging na alternator, ayos na ayos na yan. And syempre yung belt, napalitan na, na rin natin yan. Alright, gamitin naman natin dito sa tester ko. Charging test. Kung okay pa yung alternator natin. Kasi tinitingnan natin yung ripple test. Enter natin kapag ka nasa two thousand five hundred. Okay, charging normal. So, pasok. Di na siya no output. So, yun, natapos na natin yung pagka, pagta-troubleshoot ng ating no output sa charging system natin. Napalitan na rin natin yung belt. Ayos na rin. And natest na rin natin kung okay ba yung output ng alternator natin. So, okay na. Maraming maraming salamat sa panonood.